Ang action thriller Indian movie na pinamagatang Maharaja ay sinimulang ipalabas noong June 2024. Ito ay tungkol sa isang tahimik at mabait na barbero na si Maharaja, kung saan maaga itong nabiyudo dahil namatay sa isang aksidente ang kanyang asawa, at pagdaan ng 15 taon, maayos rin na napalaki ni Maharaja ang anak na si Jyoti. Hindi na nag-asawa pa si Maharaja, itinuon na lang nito ang lahat ng kanyang oras sa pag-aasikaso kay Jyoti, at ang sariling barbershop ang pinagkukunan niya para sa kanilang ikakabuhay. Mabait na anak si Jyoti, bagamat mahina ito sa ibang subject, nangunguna naman ito pagdating sa sport sa kanilang eskwelahan, kaya naman malapit ang loob ng PE teacher kay Jyoti. Madalas na ikikwento ni Jyoti na bukod sa kanilang mag-ama, may isa pa silang kasama sa bahay na si Lakshmi, pero natatawa ang mga kaibigan ni Jyoti pag nalalaman nilang hindi tao si Lakshmi kundi isang basurahan. Dahil ang basurahan ang tingin nila na ginamit ng Diyos para iligtas ang buhay ni Jyoti sa aksidente, kaya itinuring na nila ito na isang napakahalagang bagay, na pinangalanan pa nilang Lakshmi. Isang hapon ipinatawag si Maharaja ng principal, dahil itinuro si Jyoti ng ilang estudyante na siya ang naghalo ng alak sa inumin ng mga bisita sa ginawang school anniversary. Galit na galit ang principal at pasigaw na ininsulto nito si Jyoti sa harap ni Maharaja. Pero dumating ang PE teacher at sinabing hindi si Jyoti ang may gawa ng kalokohan kundi ang lalaking estudyante. Nakita ng principal ang ebidensya kaya pinalapit nito ang estudyante at sinampal. Sinabi ni Maharaja na sobrang napahiya ang kanyang anak sa maling bintang ng principal, kaya kailangan humingi ng tawad ang principal kay Jyoti. Hindi pumayag ang principal at tumawag ito ng mga security guard para ilabas ng opisina si Maharaja pero hindi nila ito kinaya, kaya nagtulong-tulong na ang mga lalaking guro. Nakita ng principal na kakaiba ang lakas ni Maharaja, na hindi makaya ng walong lalaki na mailabas ito. Natakot ang principal na baka siya ang pagbalingan ni Maharaja, kaya napilitan na lang itong humingi ng tawad kay Jyoti. Dahil doon kumalma si Maharaja, saka tahimik na lang umalis ang mag-ama. Isang buwan ang lumipas napili si Jyoti na maglaro sa sports camp na tatagal ng isang linggo. Bago umalis nagbilin ito sa kanyang ama na huwag magpapagutom at matutulog ng maaga, ibinilin din ito na palaging lilinisin si Lakshmi. Ilang saglit pa sumakay na si Jyoti sa bus kasama ang kanilang PE teacher at iba niyang mga kaibigan. Habang papalayo ang bus, malungkot na nakatingin pa rin si Maharaja, hindi siya sanay na hindi makita ang anak ng matagal. Matapos ang isang linggo, pumunta si Maharaja sa police station para magreklamo. Nakaharap niya ang sub-inspector na si Perumal. Nagtanong si Perumal kung ano ang nangyari. Sinabi ni Maharaja na matapos niyang magsara ng barbershop ng alas 10 ay umuwi na siya sa kanilang bahay. Pagdating niya doon pumasok siya sa kanyang kwarto para magbihis, nagulat na lamang siya nang biglang may dalawang lalaking bumugbog sa kanya. Kinilabutan si Perumal nang marinig na may pangatlong lalaki na galing sa sala, at pinukpok ng tubo si Maharaja sa ulo kaya siya nawala ng malay. Matapos noon ay tinangay nila si Lakshmi.
Nag-alala si Perumal na baka kung anong gawin ng mga kidnapper kay Lakshmi, kaya nagtanong si Perumal kung may litrato si Lakshmi para mahanap agad ng mga pulis, pero nang ipakita ni Maharaja na hindi isang babae si Lakshmi, kundi isang basurahan, biglang nagalit si Perumal. Inakala ni Perumal na wala sa tamang pag-iisip si Maharaja, kaya inutusan nito si Maharaja na lumayas agad ng police station, pero hindi pumayag na umalis si Maharaja, hanggang masira nito ang uniforme ni Perumal. Nag-utos si Perumal na puwersahing ilabas si Maharaja. Napakapit si Maharaja sa isang bracket, kaya kahit nagtulong-tulong na ang mga pulis ay hindi nila ito madala palabas. Biglang bumigay ang bracket at nahulog ang mga lumang kahon. Isang makamandag na ahas ang biglang nagpakita, dahilan para matakot ang mga naroon at magtakbuhan lahat. Natahimik sila nang makitang paglabas ni Maharaja, hawak-hawak na nito ang ahas. Samantala ang hepe ng police station na si Harajan ay pumunta sa isang bahay para isauli nila ang na-recover nilang mga alahas sa nahuli nilang magnanakaw. Napahanga si Harajan sa ganda ng bahay, sinabi ng may-ari na mahigit 70 million ang kanyang ginastos para siya ang may pinakamagandang bahay sa kanilang barangay. Nagtanong si Harajan kung paano sila nagkaroon ng 70 million, na isang empleyado lamang ito ng Road Transport Office na nagproproseso ng mga driver's license. Nagalit ang may-ari ng bahay, sinabing walang pakialam si Harajan kung saan galing ang kanilang pera, dahil pulis lang ito at hindi taga-tax department. Nang papaalis na ang mga pulis, nagreklamo ang may-ari ng bahay dahil lahat peke ang isinauling mga alahas. Tinanong ni Harajan ang magnanakaw kung bakit peke ang mga alahas, pero sinabi ng magnanakaw na hindi niya alam na peke pala ang kanyang ninakaw. Sinabi ni Harajan na maglabas ang may-ari ng resibo para mag-imbestiga rin ang tax department kung saan galing ang mga alahas at ang kanilang pera. Natakot ang may-ari kaya hindi na lang sila magrereklamo. Ang hindi alam ng may-ari ng bahay, kasabwat ni Harajan ang magnanakaw, nagpagawa sila ng peking alahas na katulad ng totoong mga alahas na ninakaw, at yun ang ibinalik nila sa may-ari. Alam ni Harajan na hindi magrereklamo ang may-ari, dahil ayaw nilang maimbestigahan ng tax department na kurakot silang empleyado ng gobyerno. Bago pumunta ng police station, ibinigay muna ni Harajan ang parte na pera sa asawa ng magnanakaw, sinabi nitong ilang buwan ang makukulong ang magnanakaw at makakalaya rin agad. Nagulat si Harajan na maabutang magulo ang loob ng police station, itinuro ng mga pulis na si Maharaja ang dahilan. Ikinwento ni Maharaja ang nangyaring pagnanakaw sa kanilang bahay, sinabi rin ni Maharaja na ang isa sa magnanakaw ay nakita niyang may bukol sa likod. Nagtanong si Harajan kung may mga alahas sa loob ng basurahan, pero sinabi ni Maharaja na luma na at walang laman ang basurahan. Nagbigay ng pera si Harajan para bumili na lang ng bagong basurahan si Maharaja. Tumanggi si Maharaja, sinabi nito na hihingi na lang siya ng recommendation letter para iakyat niya sa ibang departamento ang kaso. Uminit ang ulo ni Harajan, inisip nitong sira ulo si Maharaja, kaya nag-order si Harajan sa kanyang mga tauhan na itapon sa labas si Maharaja.
Nagbanta si Harajan na babarilin niya ito kapag hindi agad umalis, pero ilang sandali lang bumalik si Maharaja, may dala itong 40,000 rupees at magbibigay pa siya ng 500,000 kung mahahanap agad ang basurahan. Lalong nagalit si Harajan at sinampal nito si Maharaja. Pero kalaunan kinuha pa rin ng tauhan ni Harajan ang pera, sinabi ng pulis na bawal magbigay ng suhol kapag may nakakakita. Pumunta ang grupo ni Harajan sa bahay ni Maharaja para mag-imbestiga, nagtanong din sila sa mga taong malapit sa bahay, maging sa barber shop nag-imbestiga rin ang mga pulis, pero wala silang makuhang impormasyon. Duda ang mga pulis na may itinatago si Maharaja at posibleng malaking pera ang sangkot sa nangyari. Kaya kinausap ni Harajan si Maharaja na sabihin na lang nito kung ano talaga ang laman ng basurahan para malaman nila kung saan ibebenta ng mga sospek ang ninakaw nila. Pero sinabi ni Maharaja na wala talagang laman ang basurahan. Nangako si Maharaja na gagawin niyang 700,000 rupees ang kanyang ibibigay basta maibalik agad ito. Dahil doon lalong nagka-interes si Harajan sa kaso. Kaya naman sineryoso ng grupo ni Harajan ang paghahanap sa basurahan, maging ang police informant nila na si Nalyasi ay pinatulong na rin nila sa paghanap. Habang si Maharaja, palagi itong nakatambay sa police station na naghihintay sa resulta ng kaso, pumapayag din itong utos-utusan kahit ano ng mga pulis, at magpabili ng pagkain na gamit pa ang pera ni Maharaja. Kapag nakakakuha ng pagkakataon si Maharaja, isa-isa niyang hinahawakan ng likod ng mga pulis para alamin kung sino sa kanila ang may bukol sa likod. Habang patuloy sa pag-iimbestiga ang grupo, nag-utos si Harajan na magpagawa ng isang basurahan na katulad sa hinahanap nila, para makuha pa rin nila ang pera ni Maharaja. Makalipas ang ilang araw, isang may-ari ng car repair shop ang nagreklamo sa police station tungkol sa tauhan niyang mekaniko, na hindi na nagpakita at tinakbuhan ang mga utang sa may-ari ng shop. Nang makita ni Maharaja ang mukha ng mekaniko sa litrato, naalala agad ni Maharaja kung saan at bakit niya ito nakaharap. Nag-PM noon si Jyoti na pauwi na sila pero nasira ang kanyang sapatos sa sports camp, kaya bago umuwi si Maharaja naghanap ito ng katulad sa sapatos ni Jyoti. Sa isang tindahan nakakuha si Maharaja pero kailangan niyang maghintay muna dahil kukuha pa sila ng ganong klase sa warehouse. Pero nang pagdating ni Maharaja sa kanilang bahay, nabigla siyang makitang naroon na si Jyoti pero duguan at walang malay ito. Sa ospital umiiyak na ikinwento ni Jyoti ang nangyari. Hapon na nang makabalik ng bahay si Jyoti mula sa kanilang sports camp, habang nagbibihis siya sa kanyang kwarto may biglang dalawang lalaki ang dumamba sa kanya. Nagpumiglas si Jyoti kaya nakawala siya sa isang lalaki, naitulak rin niya ang isang lalaki na may bukol sa likod, pero pagtakbo niya sa pintuan isa ring lalaki ang pumukpok sa kanyang ulo, at sunod-sunod siyang binugbog. Kasunod noon paulit-ulit na siyang pinagsamantalahan ng dalawang lalaki.
Sa bahay hindi napigilan ni Maharaja na ilabas ang kanyang galit, hindi rin siya nakapagpigil na pukpukin ang kanyang ulo kaya siya nawala ng malay. At nang siya ay magising, nakita niya ang isang resibo sa toll gate na may nakasulat ng plate number ng sasakyan. Kinabukasan agad hinanap ni Maharaja ang may-ari ng sasakyan, sa bar niya ito natagpuan at nalamang isa itong counselor ng syudad. Narinig ni Maharaja na matapos ipaayos ng counselor ang sasakyan, ninakaw ng naghatid na mekaniko ang kanyang sunglass. Nagtanong si Maharaja kung sino ang naghatid ng sasakyan, pero hindi ito pinansin ng counselor. Kaya lumayo na lang muna si Maharaja at nakinig siya sa pagbida ng counselor na binugbog nito ang may-ari ng car repair shop, dahil nawala ang kanyang mamahaling sunglass sa sasakyan. Pero itinuro ng may-ari na ang kanilang mekaniko na si Dana ang nag-ayos at naghatid ng sasakyan sa bahay ng counselor, kaya ito na ang pinagbalingan ng galit ng counselor. Nagbanta ang counselor na kapag hindi isinauli mamayang gabi ni Dana ang sunglass, susunugin ng counselor ang kanilang repair shop. Hindi akalain ng counselor na darating na si Dana at dala ang nawawalang sunglass, ang kaso bigla itong sinira ni Dana. Nagalit ang counselor at nagmamadali nitong sinugod si Dana, pero nakahanda si Dana, at makikitang sanay na sanay sa pakikipagbasagan ng mukha, kaya madali lang napabagsak ni Dana ang counselor at mga kasamahan nito. Habang tahimik lang na nakamasid si Maharaja, sa isip nito na maaaring si Dana ang nakaiwan ng resibo ng tollgate sa kanyang bahay. Kaya hindi na nilubayan pa ito ni Maharaja, pero nakatunog si Dana na may sumusunod sa kanya kaya agad tinawagan nito ang kanyang mga kaibigan. Sa isang bodega pumasok si Dana, hindi agad nakakilos si Maharaja nang pagtulungan siyang bugbugin ng mga kaibigan ni Dana. Nang mahawakan na nila si Maharaja, sinabi ni Dana na mabuti pang pinatay niya noon si Maharaja nang pasukin nila ang bahay, kaya nakumpirma ni Maharaja na isa nga si Dana sa mga nanloob. Nang tatagain ang kamay ni Maharaja, kumilos na si Maharaja kaya ang lalaking nakahawak sa kanya ang naputulan ng kamay. Mabilis na inilabas ni Maharaja ang kanyang labaha, at isa-isa niyang pinagtatagpas ang mga kaibigan ni Dana. Galit na galit si Maharaja, wala itong pinatawad kahit isa, hanggang maitusok niya ang likod ni Dana sa mga bakal para mapilitan itong magsalita kung sino ang dalawang kasama nito. Sinabi ni Dana na nasa police station ang isa niyang kasabwat, pero hindi na nasabi pa ni Dana ang pangalan at ang isa pang kasama nila, dahil nakakuha ito ng bakal at naisaksak sa hita ni Maharaja. Agad na sumakay ng motorsiklo si Dana para tumakas, pero naabutan siya at napatay ni Maharaja. Kaya kunyari nagreklamo si Maharaja na biktima siya ng pagnanakaw, para makapagtambay siya sa police station at malaman kung sinong pulis ang may bukol sa likod. Hindi totoong nawawala ang basurahan kundi itinago lang ni Maharaja sa ospital. Ganun pa man naguguluhan si Maharaja kung anong dahilan at ganun ang sinapit ng kanyang anak, gayong wala silang alam na inargabyadong kapwa. Pero ang hindi alam ni Maharaja may isang taong sukdulan ng galit sa kanya, si Selbam.
14 na taon nang nakakaraan, isang mapagmahal na asawa at ama si Selbam. Mahal na mahal ni Selbam ang anak na si Amo, madalas ito mismo ang nag-aalaga sa kanyang anak, maging sa paggamot sa sugat ni Amo sa likod. Tumutol ang asawa ni Selbam na si Kokila, na bumili ng napakamahal na kwintas para sa anak, pero sinabi ni Selbam, wala siyang ibang pangarap kundi ibigay sa kanyang anak ang lahat ng magagandang bagay, kaya nagpagawa pa ng kwintas na ginto si Selbam na walang katulad ang disenyo bilang regalo nito sa birthday ng anak. May-ari ng maliit na electrical shop si Selbam, kasama ni Selbam ang kanyang business partner na si Sabari. Subalit maliban sa pagiging negosyante ni na Selbam, mga notorious itong magnanakaw, marami na silang pinasok na bahay para pagnakawan, at lahat ng biktima ay ginagahasa at pinapatay. Dumating ang araw ng birthday ni Amo, magarbo ang party na inihanda ni Selbam. Habang abala sa bahay si Kokila, kinuha naman ni Selbam ang pinagawa nilang kwintas para kay Amo. Naisipan ni Selbam na magpagupit muna bago umuwi, kaya pumunta ito sa barber shop ni na Maharaja. Naubusan ng battery ang panggupit ni Maharaja kaya lumabas muna ito para bumili sa tindahan. Maya-maya tumawag si Sabari, sinabi nitong kalat na sa mga balita ang ginawa nilang krimen. Sinabi ni Selbam na hanggat walang testigo, wala silang dapat ikabahala. Nagulat si Selbam sa paglingon niya sa likod ay naroon na si Maharaja. Bagamat walang narinig si Maharaja, duda si Selbam na narinig lahat ni Maharaja ang kanyang mga sinabi. Nang makaalis si Selbam, naiwan nito ang biniling kwintas, dahil namumukhaan ni Maharaja si Selbam na nasa kabilang barangay lang nakatira, nagpasya si Maharaja na ihatid ang kwintas kina Selbam. Pagdating doon ni Maharaja, nagkataon na may mga dumating din na pulis na aaresto kina Sabari at Selbam. Inakala ni Selbam na si Maharaja ang nagsumbong sa mga pulis. Nabigla si Kokila nang malamang sina Selbam ang mga nasa balitang mamamatay tao. Biglang naglabas ng baril si Sabari at nagpaputok, napilitan ng mga pulis na gumanti at napatay si Sabari. Habang si Kokila galit na galit kay Selbam dahil sa kahihiyang inabot nila, sinabi ni Kokila na hindi na kailanman makikita sila ni Selbam. Dahil doon nangako si Selbam sa sarili, na sa oras na makalabas siya ng kulungan ay papatayin niya si Maharaja. Nasa kulungan noon si Selbam nang mabalitaang namatay ang kanyang asawa at anak sa aksidente, kaya doble ang nararamdaman nitong puot kay Maharaja. Kaya matapos ang 14 na taon nakalaya si Selbam, hinanap agad nito si Maharaja at si Jyoti ang una nitong napaghigantihan. Natapos na ang pinagawa ni Haraja na basurahan, at pinagmukha nila itong katulad sa basurahan ni Maharaja, at para maniwala si Maharaja, kailangan nila ng isang tao na aamin na ito ang nanloob sa bahay ni Maharaja. Subalit sa dami ng inalok ni Haraja na mga kriminal, walang gustong magpanggap, dahil nahihiya sila kung malalaman ng mga tao na isang basurahan lang ang kanilang ninakaw.
Pero nang malaman ni Nalyasi na magbibigay si Harajan ng 50,000, agad itong nagboluntaryo na siya na lang ang magpapanggap na magnanakaw. Natuwa si Harajan, agad itong nag-utos sa kanyang tauhan na ipasalaysay muli kay Maharaja ang nangyari, para malaman din ni Nalyasi ang buong pangyayari. Pero nang marinig ni Nalyasi ang salaysay ni Maharaja, kinabahan ito, dahil alam niyang hindi si Maharaja ang biktima kundi ang anak nitong si Juti, iyon ay dahil siya ang kasama ni Dana at Selbam ng gabing iyon. Walang awang binugbog ni Selbam ang anak ni Maharaja, si Dana at Nalyasi, ang paulit-ulit na humalay dito. Naisip ni Nalyasi na baka mabunyag na sila ang may gawa ng krimen, nagpaalam itong uuwi na muna, hindi pumayag si Harajan, sinabi nitong doon na lang matulog si Nalyasi, dahil maaga silang pupunta kina Maharaja para kunin ang pera. Kinabukasan ibinigay ni Maharaja ang 700,000 sa tauhan ni Harajan, sinabi ng pulis na maghintay si Maharaja sa kanilang bahay. Makalipas ang ilang oras dumating ang grupo ni Harajan sa bahay ni Maharaja, sinabi ni Harajan na nahuli na nila ang magnanakaw, at na-recover nila ang basurahan. Lumapit si Nalyasi at humingi ng tawad kay Maharaja. Pero nagulat si Maharaja at Nalyasi nang sabihin ni Harajan, na huwag niyang patatawarin si Nalyasi dahil ito ang gumahasa kay Juti. Lumalabas na alam na ni Harajan ang lahat, dahil mula sa pag-imbestiga nila sa kaguluhan sa bar, hanggang sa makita nila ang patay na katawan ni Dana at mga kaibigan nito, at sa nakuha nilang cellphone ni Dana, nalaman nila na sangkot si Dana, Nalyasi at Selbam sa krimen. Isang kaibigan ni Dana ang hindi napatay ni Maharaja sa bodega, umamin nito na gumanti sa kanila si Maharaja dahil sa paggahasa ni Dana at Nalyasi sa anak ni Maharaja. Nakumpirma din ni Perumal sa doktor ng ospital na positibong naging biktima ng panggagahasa ang anak ni Maharaja. Kumuha ng itak si Harajan, sinabi nitong malaking pera ang ibinigay ni Maharaja, kaya nararapat lang na makuha nito ang totoong hustisya. Sinira ni Harajan ang damit ni Nalyasi para ipakita ang bukol nito sa likod. Nagmakaawa si Nalyasi sa tatlong pulis pero hindi nila ito pinagbigyan, at ibinigay kay Maharaja kung ano gusto niyang gawin kay Nalyasi. Sinigurado ng mga pulis na hindi makakalabas si Nalyasi, sinabi ni Harajan na hindi siya papayag na dumating ang araw na ang anak pa niya ang mabiktima ng mga katulad ni Nalyasi. Sa loob ng bahay, hindi tumigil si Maharaja hanggat nakikita nitong humihinga pa si Nalyasi, habang nasa labas lang ang mga pulis nagbibingi-bingihan sa paghiyaw ni Nalyasi. Nagbigay din ng impormasyon ang mga pulis kung saan makikita si Selbam, pinuntahan ito ni Maharaja. Pero nagulat siya nang makita na ang Selbam na tinutukoy ng mga pulis ay ang taong kanyang tinulungan. Dahil nang mahuli ng mga pulis si Selbam noon, pinuntahan nilang mag-asawa si Kokila, para ibigay ang naiwan na kwintas ni Selbam. Sinabi ni Kokila na hindi niya matatanggap ang kwintas na galing sa masama, kaya sila lumipat ng tirahan dahil nahihiya sila sa ginawa ni Selbam. Inutusan si Maharaja ng asawa nito na ibili ng laruan ang anak ni Kokila. Habang bumibili si Maharaja sa tindahan, isang truck ang biglang bumangga sa bahay.
Namatay ang asawa ni Maharaja, ang kanilang anak at si Kokila. Himalang nabuhay ang anak ni Kokila na si Amo, at dahil ulila na si Amo, inampun na lamang ito ni Maharaja at pinangalanan na lang na Jyoti. Galit na sumugod si Selbam sa pag-aakalang si Maharaja ang dahilan kaya nasira ang kanyang buhay. Napilitang lumaban si Maharaja at nakuha nitong pilayan si Selbam. Hindi pinatay ni Maharaja si Selbam, dahil sa pakiusap ni Jyoti na ibig muna niya itong kausapin. Nang magkaharap sila, sinabi ni Jyoti na pinapatawad na niya si Selbam, dahil ayaw niyang may kinikimkim na galit, at makakalimutan din niya ang lahat paglipas ng araw. Ibinigay ni Jyoti ang kanyang mga alahas. Sa isip ni Jyoti, ang mga alahas lang ang pakay ni na Selbam sa kanilang bahay. Nang tumalikod na si Jyoti, biglang kumabog ang dibdib ni Selbam. Nakita niya sa mga alahas ang kwintas na binili niya noon, bilang regalo niya sa birthday ni Amo. Naalala din ni Selbam ang kwento ng kanyang pinsan, na dalawang babae at isang bata ang namatay sa aksidente, pero may isang bata ang nakuhang buhay. Pagtingin ni Selbam sa likod ni Jyoti, nakita nito ang marka ng sugat na ginagamot noon ni Selbam kay Amo. Sigurado si Selbam na yun ang kanyang anak. Napaiyak si Selbam, nagmamadaling tinawag niya si Amo, sumigaw ito ng sumigaw para humingi ng tawad sa kanyang anak. Kahit nahihirapan gumapang si Selbam, nagmamadali pa rin ito, tinatawag niya ang kanyang pinakamamahal na si Amo, pero hindi na siya narinig pa ng kanyang anak at tuluyan ng umalis papalayo sa lugar. Labis ang pagsisisi ni Selbam, walang tigil sa pag-iyak at pagtawag ito kay Amo. Umaasang maririnig ni Amo ang kanyang paghingi ng tawad. Ibig sana ni Selbam na mayakap niyang muli ang kanyang anak, at sabihin mahal na mahal niya ito, pero huli na dahil siya pa mismo ang naging dahilan kaya nasaktan si Amo. Nagpasya si Selbam na wakasan na lang ang lahat bilang kaparusahan sa kanyang ginawa. Binabati po namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Mari Femani Ghost ng Riyadh, Jacinto Adubi, Archie Canete ng Kalibo Aklan, Marilu Feliciano ng Mabini Santiago City, Miss Bagtit TV, John Cyril Pantilio, John John Dedasi ng Los Baños Laguna, Christopher Navas, Marily Florida ng La Union, Joan Floresca, Lion Mary Rose Armael ng Blumentritt Murcia, Jerome Fuentes ng Sulu Province, Jovel Silvano, Sunny Acedera, Sarah Jean ng Abu Dhabi, Efren Galun ng Labason Zamboanga, Jansen Vlog ng Nasipit Agusan del Norte, Chona Garcia ng Ilocos Norte, Leonora Kusay, Fernandez Family, Francis Gonzales ng Caloocan, Archie Bonifacio, Sir Abog ng Jeddah Saudi Arabia, Raumil, Maria Teresa Soliurano ng Singapore, Bernardo Yaquet Jr. ng Pasay City, Razim Family, Shelamy Benesio, Jungkook TV, Mafren TV ng Bolinao Pangasinan, Norman Tayag ng Pampanga, Leonel Llaguno, Maluburgos ng KSA, Marita Galit ng Malabon City, Michael Bautista ng UAE Abu Dhabi, Ocon Family, Maquinto Bernalin, Rodrigo Sano, Ray Vega Aguilar ng Barangay South Cembo Macti Taguig City, at si Jose ng Las Vegas, Nevada, USA. Marami pong salamat sa inyong panunood, ingat po kayo palagi.